Sa isa't kalahating ektaryang lote na ito sa Plaridel, Bulacan, itatayo ang makabagong cold storage facility para manatiling sariwa at ligtas kainin ang karne, gulay, isda, prutas at iba pang perishables. High-tech ang cold storage na ito. Ang kuryente, twenty percent mula sa araw o solar energy. Advanced ang mga refrigerator. Ang monitoring ng temperatura, analog ngayon pero magiging powered by A I o artificial intelligence. Tumataginting na one hundred thirty million dollars o seven point six bilyong piso ang investment na pumasok sa bansa para sa cold storage facility na ito. Ang mamumuhunan mula sa Florida, U S A, ang I Squared Capital. Ang Pilipinong partner, ang Royal Cold Storage o R C S ng pamilyang Pangilinan mula sa Navotas. The one hundred thirty million dollar investment gives I Squared Capital a controlling share in Royal Cold Storage at over eighty percent. At plano ng American investor na ito na doblehin pa ang kapital sa loob ng limang taon. Nag-break ground na nga ngayong Biyernes sa pasilidad na magiging katabi ng existing facility. Pinangunahan ito ni Secretary Frederick Go, Presidential Investment Advisor ni Pangulong Bongbong Marcos. Binasa niya ang mensahe ng Pangulo.
I believe that this initiative is an important step in our fight against hunger and wastage. Ang mga magsasaka ay may kita, ang namimili ay may abot kayang pagkain.
Ayon sa founder at chairman ng I Squared Capital na si Sadek Wahba, ang bilyong-bilyong pisong investment ay vote of confidence sa bansa.
The Philippines has enormous potential and has enormous uh, opportunities for investments. The economic reforms that are being undertaken are, <clears throat> when I compare them to other countries in similar positions, exactly what the Philippine economy should be doing. And what I find very exciting is that the government actually understands exactly what needs to be done.
Mahalaga ang cold storage facility para sa food security, bawas aksaya sa magsasaka at mangingisda, at abot kayang bilihin para sa mga consumer. May trabaho ding katumbas.
We are now a total of one thousand five hundred, more than one thousand five hundred employees across five sites of Royal Cold Storage. So this new site will add additional three hundred.
Dito ang cold storage facility sa Luzon ng Jollibee, McDonald's, Bounty Fresh, Alfamart at iba pang manufacturers at exporters. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.